So nag-walk out ka, ganon?
Usap-usapan ngayon sa social media ang diumano'y pag-walkout ni Janice de Belen sa event ni Julia Montes matapos dumating ang kanyang dating asawa na si John Estrada. Ang insidente ay nangyari sa product launch ni Julia Montes, kung saan parehong inimbitahan sina Janice at John bilang mga bisita. Ayon sa mga nakasaksi, maayos at tahimik lamang si Janice habang nakaupo sa event venue, ngunit nang dumating si John Estrada, agad itong tumayo at umalis ng walang anumang salita. Nahagip pa ng kamera ang kanyang paglabas, dahilan upang mag-viral ito sa iba't ibang social media platforms. Biniro pa ito ng Pep at sinabing, so nag-walkout ka ganon. Agad din naman itong sumagot at sinabing, wala naman akong masamang intensyon. Minsan, mas mainam na umalis ka na lang ng tahimik kaysa pilitin ang sarili mong magpanggap na okay. I chose peace, and that's something I've learned over the years. Maraming netizens ang nagpahayag ng opinyon, may mga nakisimpatya kay Janice, sinasabing maaaring hindi pa siya komportableng makita ang dating asawa sa pampublikong lugar. May ilan namang nagsabing normal lamang ito, lalo na kung nais lamang ni Janice na umiwas sa posibleng awkward o tensyosong sitwasyon. Matatandaan na sina Janice de Belen at John Estrada ay ikinasal noong nineteen ninety-two at nagkaroon ng apat na anak bago sila tuluyang naghiwalay noong two thousand four. Bagaman pareho na silang may kanya-kanyang buhay, nananatiling mainit ang interes ng publiko sa kanilang relasyon, lalo na tuwing nagtatagpo sila sa mga showbiz events. Samantala, ayon sa ilang insider, nanatiling kalmado si John Estrada sa naturang okasyon at patuloy lamang na nakipagbasyan sa mga bisita, kabilang na si Julia Montes na kanyang co-star sa ilang proyekto sa telebisyon. Ang ginawang pag-alis ni Janice de Belen sa event ay nagbigay diin sa kahalagahan ng personal boundaries at emosyonal na kapayapaan. Sa halip na makipagbangayan o magpanggap sa harap ng publiko, pinili niyang manahimik at umiwas sa tensyon, isang hakbang na marami ang nakaka-relate sa panahon ngayon.
Po, short question lang.
Thank you.
Ah, may possibility po bang umappear kayo sa Batang Quiapo? Ngayon po malapit nang matapos yung Dirty Linen, mga ilang linggo na lang or months.
Ay, hindi ko alam.
Pero if ever po.
Hindi ko alam, pero parang hindi siguro.
Okay po. Sige po.
Na na-hurt ako minsan na sa mga tao na, oh, babaero rin ang iwan ng pamilya yan. Pero ang hindi nila alam, ako lang ang lalaking pinanindigan si Janice.